Nice, asa ka? Unsa may palit nimo diha?
Ngita kong tumbler.
Sa may gusto nimo?
Ito bang maganda? Ang sa'yo gwapo. Black or pink?
Pink, partner sa imong jacket.
Oh, sige. Ito na lang pa una ko eh.
Yan na lang.
Oo. Kano ba to?
Mas kahit ano diyan. Maski unsa ko ano mo diha.
Ikaw magbabayad?
Ikaw bayad. Dili ikaw bayad.
four thousand, no?
Daghan nimo kwarta ah.
Meron pa akong bilhin.
Daghan kag kwarta diha.
<laughs> Tumbler, tsaka ano.
Makakwarta ka sa isa ka adlaw ten thousand. Unya di ka mo palit.
I-booking mo ako sa <laughs> sweldo ko.
<laughs> Okay lang, sige, go.
<laughs> Ano ba pang ano?
Sa pa man.
Hmm.
May gusto nimo?
Ito na lang siguro. Ito lang man budget ko.
Yan. Yan lang. Bagay sa ano mo.
Oo, wala to sa Pinas ata eh.
Bagay sa ano mo.
Sa outfit ko.
Bagay sa
Oh, sige, bayad na tayo.
<laughs> Nice counter dito, na counter dito.
Ay, baka mabili ko pa, pe, ah.
Ano pa gusto mo? Sa pa may gusto nimo?
Wala na, ito lang. No, kaka-coffee ko lang. Gusto mag-coffee, pero
Yan, counter. Ayan o, counter. Mag-doorbell ka dyan.